Yan, ganda oh. Tamilok na maliit po, baby tamilok. Ayan.
Yan.
Swerte po kami niyan. At nakakatagpo po kami ni Sis LIZA. Ayan po. Kahapon po ako lang po mag-isa rito. Ngayon isinama ko po sila ng aming kumare. Ayan po oh. Ayan. Tamilok na maliit. Ayan, di ba? Hindi na kailangan sinsilin pa. Karamihan po kasi na nakikita namin kailangan pang sinsilin.
Ay, nabasa na ako.
Ito hindi na. Ayan po. Basta yung nakuha po namin dito sa Bolinao, isishare po namin, ibabahagi sa inyo ni Sis LIZA, iba-vlog po namin. Mga bro, mga sis, ayan po. Tamilok na maliit. Ayan, oh. Ganda oh.
Ganda oh.
Di ba? Ayan oh. Oh. Okay lang na mabasa ka, huwag tatakot ka sa tubig. Oh, sige na.
Eh, mabigat nga sa tsinelas ko eh.
Okay na, sige na.
Yan. Sige po, bye-bye po. God bless po.